I'm filled with flaws and attitude.
Mapupungay mong mga mata, wala akong takas.
Isa na namang hot Pinay celebrity ang tampok natin sa Kwentong Sikat T V. Ating kilalanin ang hot Pinay na si Faye Lorenzo. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Gusto namin ipakita ang kagandahan ng isang Filipino-Spanish actress na si Faye Lorenzo. Nakilala siya sa The Lost Recipe twenty twenty-one, Pepito Manaloto twenty ten at Magpakailanman two thousand twelve. Si Faye ay membro ng flagship gag show na Bubble Gang, isang palabas sa telebisyon dito sa Pilipinas. Lumabas din siya sa napakatagumpay na soap Madrasta. Ipinakilala siya bilang isa sa mga bagong talent artist ng J M Artist Center noong September two thousand nineteen. Si Faye ay pinanganak noong April twenty-three, nineteen eighty-five. Kasama sa kasalukuyan si Faye sa Bubble Gang at ng bagong G M A show The Lost Recipe. Nakakahawig din ni Faye Lorenzo ang sexy celebrity Pinay na si Kim Domingo. Pareha silang may mainit na alindog sa mga tagahanga nila. Magsisimula pa lamang ang showbiz career ng bagong kapuso talent na si Faye Lorenzo, pero naikukumpara na agad siya sa kanyang kapwa kapuso star na si Kim Domingo. Sa kanilang kutis, kaseksihan at ganda, hindi maipagkakaila ang pagkakahawig nila. Sabi ni Faye sa kanyang exclusive interview with G M A Network dot com, compliment para sa kanya na maikumpara kay Kim. Wika niya, syempre flattered naman siya kasi Kim Domingo, diba? Kino-compare siya kay Kim Domingo. Sabi pa ni Faye sa kanya, hindi naman siya nakikipagkompetensya. Tsaka si Kim, ay kaibigan magkapatid ang turingan nila ayon sa kanya. Para sa kanya, napakasaya nun, kumbaga, wow. Na-compare siya kay Kim Domingo. Binanggit din ni Faye na nais niyang makatrabaho si Derrick Monasterio, ngunit nilinaw niya na handa siyang makatambal ang kahit sino aktor na ipapara sa kanya ng network. Kilala rin si Faye sa pagbabahagi ng karagdagang content sa pagmamodelo sa pamamagitan ng kanyang Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, at iba pang social media para sa kanyang mga tagahanga. Meron siyang seven hundred sixty-nine K followers sa kanyang Instagram at Faye Lorenzo, one point six M followers sa kanyang Facebook at Faye Lorenzo, eight hundred twenty-six point eight K followers sa kanyang TikTok.
At Faye Lorenzo at three point eight K followers sa kanyang Twitter. At iyan ang maiksing kwento kay Faye Lorenzo. Kung nagustuhan ng aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.